Hi mga kabiki! Ayan, today's video is magbebenta ulit tayo ng ating ba baboy. Itong baboy natin is ito yung ini-ay natin pero nakunan. So ang gagawin na lang namin is binenta na lang po natin. Ayan. So ito is titimbangin pa lang bukas kasi pina-reserve na to. Marami nagpa-reserve pero reserve lang na walang down. So may kausap kami na nagpa-reserve and nag-down na sila and kikiluhin na siya bukas. So magkano ba yung ating live weight ngayon? So yung ating mga live weight ngayon is bumaba. So ito, so ang live weight na pinag-usapan natin is one hundred sixty yung live weight ng ale. Yung presyo ng live weight is depende po yun sa lugar nyo o depende po yun sa kausap nyo. Kasi marami ngayon na halos, ang dami pa rin talagang barat na kukunin sa'yo ng one twenty, one thirty. And so umana po tayo ng mga buyer na hindi po halos hingin yung ating mga alagang baboy dahil sobrang mahal ng ating pinapakain na feed sa ating mga alaga. So kailangan may benta rin natin ng tama na hindi tayo lugi and hindi rin lugi yung ating mapagbebentahan. At yun po yung ating laging tatandaan na iba-iba yung presyo ng ating mga baboy sa live weight. Depende po sa laki ng ating mga alaga. Kasi pag mga ganitong oversized fattening, sadyang mura na po yung kanilang live weight. Unlike po dun sa lechonin na mas mahal yung live weight nila. Pero minsan, ayan, depende nga po sa ating mga kausap na mga buyer. So, nasa inyo na rin yun kung ibibigay nyo na ng presyo na napag-usapan nyo. Basta po, lagi nyo pong tatandaan na hindi po kayo lugi sa pagbibigay nyo ng mga pagpresyo nyo sa inyong mga alagang baboy.
So, ito na ang time na kikiluhin na nila yung ating alagang baboy and napakagulo na nagbibideo. So, pagpasensyahan nyo na po. And ito yung time na nilagay na nila sa ating crib para matimbang doon sa ating timbangan. Bale, itong baboy natin ay kinuha po nila ng one hundred sixty per kilo. Ayan. So, titimbangin na po natin yung ating inahing baboy. And inaayos na ni Daddy yung timbangan. Bale, itong baboy po natin ay umabot po siya ng one hundred eighty kilos po. Uh, one hundred sixty presyo ng live weight and the times natin sa kilo niya na one hundred eighty kilos. So, nasa twenty-eight thousand eight hundred yung napagbentahan natin dito sa ating alagang baboy. So, nilagay na rin po sa garong dahil i-deliver po natin sa slaughterhouse and free delivery kasi malapit lang po yon dito sa amin. So, ganyan po kalaki yung ating baboy na sakop niya buong garong natin. Napakalaki niya po. So, kailangan ni Daddy na kasama pag magde-deliver para in case may kasama siyang mag-ayos ng ating garong. And ito na yung slaughterhouse dito sa may Alcala, Pangasinan. So, that's it. Kung nagustuhan nyo yung ating munting video, please like, comment, and subscribe. Bye-bye!